Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang magbabalik at maglalaro na nga daw si Kelly Oubre Jr. sa lineup ng Philadelphia 76ers. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers kontra sa kupunan ng Houston Rockets. Bagamat man nga mga katrops, hindi nakapaglaro sa Philadelphia 76ers ang kanilang mga superstar na sina Joel Embiid at Tyrese Maxey sa kanilang huling game noong nakaraang araw laban sa Boston Celtics ay nagawa pa rin nga nila ditong manalo salamat sa pag-step up ng kanilang mga natitirang player sa pangunguna ni Patrick Beverley na nagtala ng team high na 26 points. Kaya dahil nga dyan ay umangat na nga sa 12 wins at 7 losses ang kanilang kasalukuyang record ngayon sa Eastern Conference. Yes, nanalo nga ang 76ers nang wala ang kanilang mga superstar na isang magandang senyales ngayon na tunay nga talaga na napakalalim ng kanilang lineup, especially ng kanilang bench. At ang maganda pa dyan mga katrops, ay may lumabas na rin naman ng isang balita ngayon na mas lalakas pa nga daw pong lalo ang kupunan ng 76ers sa inaasahang pagbabalik ng kanilang player na si Kelly Oubre Jr. Ayon nga sa pinakahuling inilabas na balita ngayon ni Shams Charania ng The Athletic, matapos nga ang ilang linggong pagkawala ni Oubre dahil sa pagkakabangga sa kanya ng isang kotse sa lugar ng Philadelphia ay expected na nga na maglalaro na ito sa kanilang next game laban sa Washington Wizards sa darating na December 7. Kaya nangangamoy na nga na mas lalakas pa ang kanilang lineup at magsusunod-sunod na ang kanilang panalo sa kanilang mga susunod na laro ngayong season. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging laro ng Los Angeles Lakers kontra sa kupunan ng Houston Rockets. Gaya nga ng inaasahan mga katrops, ginawang available na nga ng Lakers dito ang kanilang dalawang defensive player na sina Cam Reddish at Jared Vanderbilt matapos ang ilang araw nilang pagkawala. Ngunit sa kabila nga niyan ay maaga pa rin naman nga silang nag-struggle sa kanilang shooting na sinabayan rin naman ito ng mainit na simula ng Rockets. Kaya dahil nga dyan ay maagang ang lamang ang Rockets sa kanilang laro sa first quarter. Pero hindi rin naman nga dito pumayag si Anthony Davis at LeBron James na siyang humabol at nagdikit sa kanilang laro hanggang sa makalamang na sila ng double-digit points pagdating ng second quarter matapos ang kanilang ginawang scoring run, kasama na nga dyan ang trending agad na 360 layup ni LeBron James na pinagkaguluhan agad ng mga fans sa social media, gayong sa kabila nga daw ng edad nito ay nagagawa pa rin nga niya ang ganiyang mga klaseng highlights.
Bukod rin nga dyan ay may ilang mga defensive stop rin naman nga ang nagawa dito ng Lakers para mapako lamang sa 14 points ang naitala ditong puntos ng mga player ng Rockets. At sa pagpunta nga ng second half ay sinubukan rin naman nga sana ng Rockets na humabol at maibaba ang kalamangan ng Lakers sa pagiging agresibo na ni Alperen Sengun, ngunit parati pa rin naman ngang may sagot sa kanila sina Anthony Davis, LeBron James at Austin Reaves na siyang nanguna sa Lakers pagdating sa opensa. Mas lalo rin naman ngang humigpit dito ang depensa ng Lakers hanggang sa makuha na nila ang panalo sa pagtatapos ng kanilang laban. Kaya dahil nga dyan ay umangat na nga sa 12 wins at 9 losses ang kanilang record sa standings ng Western Conference.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.